Magpa-cute na sinasabi na impersonator ako. Okay, okay na yon. Tama na.
Hindi na napigilan ni Regine Velasquez na patulan sa kanyang TikTok live kahapon ang mga taong nagsasabi na siya ay isang impersonator. Kilala nga si Asia Songbird bilang pasensyosang tao, ngunit dahil below the belt na ang mga hirit ng netizens sa kanya, ay pinatulan niya na ito. Narito at panoorin natin ang nasabing video kung saan ay sinagot ni Regine Velasquez ang kanyang mga basher.
Thank you sa New Lounge at syempre sa Extraordinaire. So, again, live na live ang Magandang Buhay today. We're just waiting for the two momshies. Sino si Mama Pao? Yung mga mahilig magpa-cute na sinasabi na impersonator ako. Okay, okay na yon. Tama na. Okay na po yun. Obviously, hindi po. Okay? Tama na po. Okay na po. Nakita ko na po yung mga comments ninyo na akala nyo impersonator ako. Okay na po yan. Panalo na po kayo. Nakita na po. Napansin na po kayo. Okay? Good morning to everyone. I hope you guys can all watch my concert, Regine Rocks, at the MOA Arena on November 25. It's a rock concert. It's going to be my first time to be doing a rock concert ever. So yeah, please join me. By the way, I just want to say na hindi po ito continuation ng R2K concert. So sa mga nag-iilusyon na R2K concert to dahil lang ginawa ko yung post, hindi po. Okay? <laughs> Hindi po yon. At doon naman sa mga tinatag pa ako na may mga